Talaga nga namang ikinagulat ng maraming fans itong ginawa ni Jayson Tatum ngayong off-season. Well, I think hindi naman nalingid sa kaalaman ng bawat isa na itong si Jayson Tatum ay nag-suffer nga ng Achilles injury at kanyang nasuffer nga yan May of 2025 na itong ang nakaraang playoffs. And on the same month ay siya ngay nag-undergo sa Achilles surgery para nga ayusin at i-repair ito. And usually nga daw ang inaasahang recovery time sa ganitong klaseng injury ay 4 months bago ka makabalik sa mga normal activities mo like walking on your own, tapos going upstairs and a little bit of running na rin. Pero itong si Jayson Tatum in 4 months time, abay balik na nga sa dati. Parang yung normal na Jayson Tatum na walang injury at talagang balik na sa weight room, lifting heavy weights at balik na rin sa court and doing his own workouts na para bang hindi siya kaka-undergo lang ng surgery sa kanyang Achilles. At ito ang ikinagulat ng maraming fans nang dahil parang sobrang bilis nga daw ng naging recovery ni Anthony JT. At sa pagkagulat nga ng maraming fans ay sila'y nangamba na nga rin na baka nga daw ay itong si Jayson Tatum ay masyadong minamadali ang kanyang recovery at baka lalong magdulot pa ito ng hindi maganda para nga sa kanya. Baka nga daw masyadong mabigla ang kanyang katawan matapos nga ng kanyang napakabilis na recovery time na ito. At sa isang latest interview nga rin nito ni Jayson Tatum ay kanyang sinabi ang nakita niyang positibo while going through an insane injury or talagang nakakatakot na injury. Itong kanyang sinabi, pakinggan natin.
I've had 19 weeks to kind of rehab and strengthen my calf to get it as strong as my left one or stronger, but also like really work on my body. Like I went 19 weeks, I haven't put any stress on my legs by running or playing basketball. I've really been in the weight room 6 days a week, working on my core, working on my legs, quads, hamstrings, and all that. Like I'm injured, but ironically, the rest of my body like is as strong as it's ever been. So
And well, sa interview nga dito ni Jayson Tatum, kanyang basically hinayag na while he is injured ay na-work on niya nga daw ang kanyang body bukod sa kanyang Achilles. Kumbaga naging mas stronger nga ang kanyang katawan habang siya ay hindi pa pwedeng maglaro ng basketball. Sinabi niya nga rin sa kanyang interview ito na "I have never felt this good" nga daw sa kanyang katawan since he was 19 years old. At yan nga daw ang positibong nakita ni Jayson Tatum sa kanyang horrific injury na ito, na talagang napag-focusan niya nga daw at kanyang natrabaho ang kanyang katawan in improving it. And speaking of mabilis na recovery, ay hindi nga lamang si JT ang mabilis na recovery kung hindi pati na rin itong si Kyrie Irving. Well, iba ang kanilang injuries pero itong si Kyrie ay ahead of time nga rin pagdating sa kanyang injury recovery at ito'y balik na nga rin siya sa court. He is taking some jump shots na nga rin and definitely good news nga rin ito para sa kanyang team at sa mga NBA fans. Itong dalawang superstar in the NBA, abay mukhang mas mapapaaga ang kanilang pagbabalik at paglalaro sa NBA court kaysa nga sa timeline na naibigay sa kanila.
So talagang get well soon para nga sa dalawang star player na ito, Jayson Tatum and Kyrie Irving, and definitely excited ng maraming fans sa kanilang ang pagbabalik.